Hello guys, magandang araw sa inyo. Nandito na naman ako, may i-share ako sa inyo ng kunting tips and idea. May customer tayong da63T Suzuki Multicab EFI automatic. Ang sira nga pala nito guys, ang nga pala nito, itong ECU, kasi sunog to at palaging pumuputok ang fuse niya doon sa FI. Magdalawang linggo na to sa akin. Binaklas ko lahat ng wire niya guys. Saka dito, saka ito guys, binaklas ko na to. Inisa-isa ko na lahat ng wire niya. Tinistiran ko to. Okay naman lahat. Ang harness niya guys, okay naman. Inisa-isa ko na yung mga sensor niya guys. At nakita ko to guys. Ito guys. Ito ang nakita ko. Nakita nyo guys, ito. I-share ko lang to guys, baka makaranas kayo ng kagaya nitong sira na to guys. Kasi ang sakit na ng ulo. Ito na guys, pinalitan ko na ng ECU niya guys, or computer box. Saka ito guys, ICV valve. Pinalitan ko na to guys. Paandarin natin guys kung umaandar ba siya. Ito na guys. Ito sa kanya to guys, ICV valve. Marami palang salamat guys sa nagsuporta sa aking channel guys.